Yun! Yun, ang dami! Wala, ay, ay, ay.
Lagayan, yan. Ah,
Yun!
Ilang, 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 ilang.
Yun! Yun, ang dami! Wala, grabe! Nangyari natin! Ang dami!
Ilaw, ilaw, ilaw. Ilaw, ilaw, ang dami.
Ay, grabe! Ang dami oh!
Ilaw, ilaw, dito.
Dito! Dito, dito! Woo! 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 Meron ka pa? Meron, meron, meron! Meron yan, meron! Wala, ay, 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 lagay, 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 lagay! <laughs> Ang dami! Ang dami oh! Ang laki niyan, ang laki oh! Lo, grabe! <laughs> Ang dami!
Ganda ng pasada eh.
Oo, ang ganda eh!
Kuha, kuha.
Yun, wow! Woohoo! Ang dami! Jackpot!
Huwag mo muna ilayin, huwag mo ilayin. Ano mo lang, nandiyan lang yan. Banda ron. Yan, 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 yan. Huwag mo ilayin, nandiyan lang yan. Yan.
Hinihila yung lambat eh.
Ha?
Daming laman.
Hmm. Ano
Ang laki oh. Piling-pili ba? Piling-pili yung mga karpa. Laki. Marami, marami. Yun oh. Meron pa yan.
Meron?
Meron, meron. Ilaw, ilaw, ilaw.
Eh, yan, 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 yan.
Ilaw, ilaw.
Ay, huwag mo itaas yung ano. Nandiyan yan. Yung, tawag doon, tingga. Nandiyan yan eh. Malaki ba mo yun? Nandiyan? Nandiyan yan. Meron pa dyan kayo eh.
Meron kanina no.
Oh, meron yan. Nandiyan na yan. Basta, basta. Uy, yun, yun, yun. Yun, laki na.
Ayun, laki oh.
Laki na, laki na.
Uy.
Ano, maka, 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 makatakas. Yan. Arang mo yan, arang mo yan. Uli, dito, dito. Dito unahan, dito, dyan, dyan.
Yun oh, sabay, unahan oh.
Basta wag lang mangat yung ano. Ito dyan, dito dyan, dito laki, dito. Dito, yan, yan.
Meron na, hindi nakatakas.
Sige dyan.
Laki doon.
Laki nun eh. Dito lang sa ilalim. Bandang ilalim. Meron yan? Eh, dyan, sa bandang ilalim. Yan, yan, yan.
Dito, malaki. Malaki, ang laki.
Ayan.
Malaki, malaki.
Huli. Yan, sabi ko, nandyan eh.
Ayun! Uy!
Bandang ilalim, nandyan eh.
<laughs> Ayun! Woo!
Yan.
<laughs> Grabe si Chamba.
Jackpot!
Grabe.
Jackpot na naman to.
Woo!
Jackpot na naman.
Yun!
Oo, oh, yung, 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 ano, tingga.
Grabe, laki. Ay!
Yun, laki!
O, yung lagayan. Yan. Ah, wow, grabe.
Ay! Ay!
Wow!
Grabe.
Oo.
Okay, pwede.
Yung basket, yung basket.
Baba, baba, laki, baba.
Eh, yung ano. Ah.
Yan na, yan na. Yun! Ay, grabe.
Baka ito. Ah.
<laughs> Oh, jackpot!
Grabe.
Galing, galing ko, no.
Galing ay.
Galing mo.
Ang galing, galing.
Kami lakay.
Ha?
Secret lang natin to, ah.
Oo.
Tama-tama yung kamatis doon. Antay yung mga rekado doon.
Kamatis, no?
Hmm, kamatisan yun, kamatisan niya.
Ayos ba yung ano ko yan? Yung vlog ko dyan?
Ayos, ayos eh.
Oo, ayos, ayos.
Na, galing ah.
Grabe. Galing.
Galing mga pa eh, no?
Meron pa dyan.
Maganda yung pustahan kanina eh, no?
Hmm? Dapat may nagpunta pa dapat sana dun eh.
Ha?
Ayaw, <laughs> ayaw, wala. Putik.
Wala na eh, kumukulo na eh.
Kuha ba? Kuha ba?
Oo.
Kuha, kuha. Ganda ko, dami kanina. Bigla sila, no? Masarap pala pag may Taiwan beer.
Sana all.
Meron pa pa sigurado.
Meron pa yan.
Ilagay ko lang sa mababaw.
Pipilian mo na sa sobrang dami.
Oh, yan, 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 yan.
Yan, meron yun.
Yan, yan.
Ito, ito, ito. Laki.
Meron, laki. Laki rin, malaki. Laki rin. Laki rin.
Meron ba? Kita nyo?
Meron, meron. Kulay dilaw eh. Meron? Yan, yan. Meron yun. Kulay dilaw yun eh.
Dami Naman yung lambat.
Oh, dami. <laughs>
Yan, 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 yan. Yan.
Ayun! Ayun, huli.
Huli.
Laki din.
Malaki din.
Malaki din, oh.
Lakay, alam mo na lakay.
Yung ginamitan.
Kamatisan natin.
Kamatisan yan, kamatisan. Sarap ng kamatisan. Oh. Yung sakto yung binili kong pang isang daan na kamatis.
Dami nun, no?
Dami yan. May pang-uwi pa?
Meron pa yan. Meron pa yan.
May pang-uwi pa?
Meron pa yan.
Marami pa yan.
Palinawin mo na.
Huwag mo na tilapia kasi sawa tayo sa tilapia eh. Karpa muna.
Hmm. Wala pa mo na.
Mas masarap yung karpa pag ano eh, may sabaw eh. Kamatisan.
Ayan. Daming tilapia, no?
Ang dami.
Dami.
Sobrang dami oh.
Tignan mo, baka may hito, ah.
Oh, baka may hito.
Wala pa kami dito. Ano bro?
Ah, grabe, grabe, oh. Oh, puno, oh.
Oh, puno-puno sa lambat oh.
Ah, grabe, puno.
Puno sa lambat.
Hey, ito, ito! Ito!
Saan, saan?
Nandyan, tumakbo dyan. Oh. Walang ulo, eh.
Uy, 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 uy!
Uy, sana all.
Sana all!
Sana all.